Noong ikalabing-anim ng Enero taong nineteen eighty-one, itinatag sa Quezon City ang Lung Center of the Philippines na nagbibigay ng espesyal na pangangalaga para sa mga sakit sa baga at paghinga. Ang sentrong ito ay naitatag sa ilalim ng Presidential Decree Number one eight two three ni Pangulong Ferdinand E. Marcos. Formal itong binuksan noong dalawampu't tatlo ng Enero taong nineteen eighty-two bilang isang tertiary level na ospital na may layuning tugunan ang mga problema sa kalusugan na may kinalaman sa baga sa buong bansa. Ito ay bunga ng kooperasyon ng Ministry of Health, iba pang ahensya ng gobyerno at mga pribadong sektor na nakatuon sa kalusugan. Ang unang pangulo at direktor ng L C P ay si Doctor Enrique Garcia, isang kilalang thoracic surgeon at dating ministro ng kalusugan. Simula noong nineteen eighty-two, ang L C P ay nagbigay ng epektibong pangangalaga sa mga pasyenteng may sakit sa baga at nagpakita ng malaking tagumpay sa serbisyong pangkalusugan. Ngunit noong ikalabing-anim ng Mayo taong nineteen ninety-eight, isang malaking sunog ang tumupok sa walumpung porsyento ng gusali at mga pasilidad ng L C P. Kinailangan ang pondong dalawang daang milyong piso para sa muling pagsasaayos ng ospital sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Joseph Estrada. Muling binuksan ang Lung Center noong unang araw ng Marso taong nineteen ninety-nine at nagsimulang magbigay ng mga pangunahing serbisyo tulad ng twenty-four oras na emergency room, laboratorio, radiology, pharmacy, konsultasyon para sa inpatient at outpatient, E C G, ultrasound, nursing care at ambulansya. Mayroon din itong dalawang operating rooms at isang intensive care unit. Sa kasalukuyan, ang Lung Center ay may kakayahang mag-alaga ng higit dalawang daang pasyente. Marami pang kwento ng nakaraan na humubog sa kasalukuyan ang ating babalikan dito sa A N K N. Araw ngayon, kwento noon.
Ayun naman pala.
Ayun, yan naman pala yung pagsisimula ng Lung Center.
Oo. Dito sa Philippines.
Mm. Nakakatuwa dahil ano 'no, yan talaga yung tumututok lalo na sa mga respiratory, ah, illnesses, lalo na yung mga lung cancer, yung mga tuberculosis, pneumonia, bronchitis, and all of those respiratory ano, system.
Mm. Uh, illnesses. Cancer. Pulmonia. Yes. Mm. Yes. Mm. Ah, ano, system.
Oo, mga paghinga-hinga.
Oo. Pero nakakalungkot no, ano, yung founder kasi, bago pa man mabuksan to, eh namatay na.
Oo, sa kanila yan.
Pero good thing kasi hanggang ngayon nag-ooperate pa rin sila.
Oo.
Pinagsisilbihan pa rin yung tao ng Pilipinas.
Pero sana yung nagiging, ah, service ano ay talagang, ah, pangmasa din. Kumbaga, ah, kung ano yung, ah, pondo ng, ah, government eh talagang maibigay o PhilHealth.
Oo. Oo.
<laughs> Char.
Diba? In health, oo.
Oo.
Dapat.
Mm. Oo, para hindi naman na ano 'no, hindi naman sayang yung kumbaga yung parang ihuhulog nila. Parang Bakit kailangan pa ring mag-ano, maghumugot sa bulsa?
Magba
Eh, kaya nga tayo nagkaroon ng parang mga insurances, 'di ba?
Bulsa, tama. Mm.
Para ma-feel natin na we are safe in times of, you know, health crisis o mga financial difficulties.
Oo. Mm.
Pero bakit ganun 'pag lumalapit tayo dun sa napaghuhulugan natin, medyo bakit parang hirap pa rin tayo?
Mm. 'Di ba? Tapos siyempre tsaka ang dami pa ring mahihirap dito sa Pilipinas.
Mm.
So, dapat mas i-prioritize natin yung health care natin dito.
O kasi nga napakahirap talagang magkasakit, apektado ang, ah, iyong, ah, hanapbuhay lalo na kapagka nagkasakit, eh, konting ubo nga lang, 'di ba?
Hmm.
Parang hirap na hirap ng bumangon, eh, paano pa yung mga talagang mahirap na nasakit.
Mas malala, oo.
Oo, eh, sana pagbutihin natin eh, yung serbisyong inihahatid natin sa masa kasi after all, oo, binigay nila binigay nila yung trust nila sa inyo, bakit niyo sila binibigo?
Deserve better, yes. Oo nga, kayo, ah.
Mm.
Ay, nang-away.
Oo, ba't kayo nambibi ba't niyo kami binibigo?
<laughs> Bibigo, sana naman, 'di ba, prioritize niyo kaming mahihirap.
Mm. Oo, oh, hindi pa nga ako nakasama dun sa bracket mo, eh.
Ay, hindi pa ba?
<laughs> Oo, wala wala doon di.
Oo nga, wala doon. Siguro sa pure-pure, oo.
Oo, pera oo, iba pang ano, P S A. Iba pang ibang data pa baka dun talaga kami papasok.
Oo, iba ibang data. <laughs> Oo.
Pero.